Eight, nine, ten years old.
Mhm.
I recall that nandun ako sa sa hagdanan namin na makinis na lagi pino-floor waxan ng tatay ko. Nakaupo ako doon kasi nililinis ko. Oo, na kulay pula pa ang floor wax.
Mm. <chuckles>
Nagpa- naggaganyan ako, naglilinis, ganyan. I remember myself praying. Sabi ko, God, Heavenly Father, I want to marry at an early age and please provide me a good husband um, uh, who's God, who is God-fearing, who loves you, who's a hard worker, ganyan, ganyan.
Mhm.
Binigay sa akin.
Hmm, so he hit all the marks.
Pero nung, nak- nung nag-meet kami, hindi ko alam na siya pala yung pinoprovide ng Panginoong Diyos sa akin.
<laughs>
So binigay naman, matalino, ang sipag, di ba? Um, gwapo.
Gwapo. Noli, ah, pengeng additional.
Ah. <laughs> So ayun, alam mo sa totoo lang, pinapanalangin yan.
Charing.
O totoo yan, totoo yan.
Mhm.
You have to be specific. Eh kaso hindi ko na ano na, hindi ko na pray. Bigyan niyo ako ng mayaman na, hindi ko na pag-pray eh.
Ah.
<laughs> Hindi, pero anak ko, maraming mayaman na ibang aspeto ng husband ko. At ah, naging, kumbaga eh, naging mayaman kami sa iba't ibang ano, aspeto. Kami, we are now married thirty-five years.
Wow.
Wow.
So, i- kung ika-count nyo yung naging, nag- nag-start kami, nag-dating or sweethearts, forty years na po kami.
Long time. Mhm. Wow.
Oh.
Di ba? Parang ano, no? forty years.
Taray.
Alright, last question.